Grabe! Bea Alonzo tahasan ang ipinakilala ang bagong lalaki sa buhay niya. Dominic Roque natulala. Mainit pa rin pinagkakaguluhan sa larangan ng showbiz industry ang viral at usap-usapang hiwalayang Dominic Roque at Bea Alonzo habang papalapit ang sanay araw ng kanilang magaganap na kasal. Matapos batikusin ng maraming netizen ang iba't ibang sagot o hindi akma sa mga sagot nila sa usapin ng kasal. Kung saan matapos ma-interview si Dominic Roque ng tungkol sa magaganap nilang kasal ni Bea Alonzo, ay ang sagot nito ay plakado o nasa ayos na raw ang lahat, maging ang mga entourage nila sa kasal. Kung saan ay taliwas naman ito sa naging sagot ni Bea Alonzo na wala pa raw plano. Tila nagulantang ang lahat sa naging sagot ni Bea Alonzo na ayon nga sa marami na nagsasabi ay wala na raw matutuloy na kasal sa pagitan nilang dalawa. Bago pa raw dumating ang buwan o araw na sana'y papalapit nilang kasal ay biglaan na raw nagbago ang isip ni Bea Alonzo at iniurong na ang kasal kay Dominic Roque sa hindi pa mamuwaring dahilan. Komento ng iba, baka raw hindi pa ito kontento kay Dominic at may hinahanap pa raw ito na ibang katangian pa ng isang lalaki na wala kay Dominic Roque. Sagot naman ng maraming netizen, bakit ngayon pa raw, kung kailan papalapit na ang kanilang kasal. Sana raw ay tumanggi na lang ito sa engagement proposal ni Dominic Roque noon kung hindi pa pala raw ito desidido ng pakasal kay Dominic Roque ngayon.